Sa pagkakataon pong ito, tayo po'y pinalad na muling makakausap upang magbigay ng detalye at kanyang panig kaugnay sa sinasabing plano or atas ng kasalukuyang Chief PNP na magpaliwanag ang mga dating hepe ng pambansang pulisya kaugnay sa naging papel nila sa anti-drug campaign ng dating administrasyon. Nasa kabilang linya po, live, si retired General Oscar Oca Albayalde, dating hepe po ng Philippine National Police. Sir Oca, good morning. Johnny Bañez, live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23.
Yes, John, magandang magandang umaga din po sa inyo at sa lahat ng kababayan natin na nanonood at nakikinig ngayong umaga.
Unang-unang katanungan, Sir Oca, ano po ang naging reaksyon ninyo nang marinig niyo ang ulat na mismong si Chief PNP Marbil na ang nag-utos na magpaliwanag po kayo, mga dating naging hepe ng PNP, kaugnay sa anti-drug campaign ni dating Pangulong Duterte, sir?
Well, sa isang banda, John, sa tingin ko, maganda na rin po yan at para magkaroon na ng katapusan, no, itong investigasyon. In fact, wala na po actually nga kailangan pang ipaliwanag dahil lahat po yan ay nasa publiko na. Dahil yan po ay napapag-usapan na sa mula nung kami nag-umpisang mag-congressional hearing sa Committee on Human Rights hanggang ngayon na naging Quadcom. Lahat po yan ay na-attendan natin, John, no? At sabi ko nga, yan lahat ay paulit-ulit na pong natanong at yan ay nasa publiko na. At sabi ko nga, maganda na rin po yan sa isang banda para magkaroon na po ng katapusan at matapos na po yung investigasyon na yan.
Apo.
At mapailan na talaga ng at the end of the day, John, ang alam po natin dyan ay magkakaroon po ng filing ng cases yan sa DOJ natin, no?
Apo.
At doon po ang talagang proper forum at magkaalaman kung sino talagang may sala at wala.
In the event na kung sakasakali po, Sir Oca, na ipatawag kayo ng dalawang kapulungan, Senado or Kamara, willing po rin pa rin po ba kayo, bagamat sinasabi nyo nga na paulit-ulit na lamang ito, willing pa rin po ba kayong humarap?
Well, actually, John, umaharap po tayo at wala pa yata tayong <laughs> absent dyan, John, no? Na doon sa hanggang naging Quadcom po. So, tayo po ay na madalas na naiimbita as a resource person dyan. Mula po nung umpisa, kasama ko pa po dati si Solgen dyan.
Apo. Alright. Kung bago po lang po makalimutan, inabot nyo po bang nakapwesto sa PNP itong si dating Police Colonel Royina Garma, Sir Oca?
Opo, dahil nung ako'y RD, alam ko yan po ay nasa active duty pa, no? Nung ako'y RD ng NCRPO, alam ko po nasa active duty pa yan.
Pero hindi po kayo nagkaroon ng pagkakataon na mapunta sa isang unit o hindi mo siya naging under, Sir Oca?
Hindi po. Never po kami nagsama. Ang naalala ko po niyan nung siya ay na-appoint as GM ng PCSO, ay minsan nag-courtesy call yan nung ako'y Chief PNP, yun lang po. Nung pagkatapos niyang ma-appoint as GM ng PCSO, nag-call po sa Camp Crame yan. Saglit, madaling oras lang.
Apo. Yung pong binabanggit niyang meeting sa pagitan ni Pangulong Ramos at Class 96 at 97 ng PNPA, ano na pong pwesto niyo po noong mga panahon na yon, Sir Oca?
Kung nag-meeting po sila noon nung pagka-appoint o pagka-take out ng or pag-upo, no? Yung sinasabi po niya ata yung July 1 no 2016 na pag-upong-pag-upo ni PRRD or even before.
Aha.
Ang narinig ko po sa kanya, even before yata mag-umupo ng officially ang dating Pangulo ni PRRD, ay nag-meeting sila. Ako po ay isang executive officer noon ng Directorate for Plans bago ako ma-appoint ng RD ng NCRPO. Ako po ay EXO ng Directorate for Plans doon.
Alright.
Doon ko po nakuha yung one star ko.
So wala ka pa ika nga sa eksena nung mga panahon na yon, Sir Oca?
Wala pa po, wala pa. In fact, hindi ko nga alam, John, na biglang ako i-appoint ni ano din, no, ni Senator Bato noon ng NCRPO.
<laughs> Aha. Apo, apo. Apo.
Basta sabi niya, meron ka. At actually, John, sa totoo lang, huling-huli po lumabas yung order ko noon ng RD ng NCRPO.
Apo.
<laughs>
6 months lang kayo, no, sir? Tama?
Excuse me, John.
6 months po ba ang itinagal nyo bilang Chief PNP? Tama po ba?
Hindi. 1 year, 6 months.
Ah, okay.
Mula 2018 hanggang 2019 ako, John.
Opo, opo.
Yes.
Mahaba-haba rin pala. Alright. So sa hinaba-haba po ng inyong panunungkulan bilang Chief PNP, may narinig ba kayo or meron po ba kayong ika ngay, maski dumaan lang sa harapan ninyo na impormasyon hinggil sa sinasabing Davao Model at yung pong pagpapatupad ng reward system pagka meron pong napapatay na drug suspect, Sir Oca?
Actually, wala akong narinig niyan, John, nung ako'y Chief PNP, no? Unang-una po, hindi ako na-assign talaga ng Davao, no? At lahat nga nabigla nung ako i-appoint ng Chief PNP ng ating dating Pangulo. Ang sabi niya kasi ay the stricter the better, <laughs> sabi niya, no? At wala po akong nabalitaan or alam dyan. In fact, hindi ko po alam yan na merong ganyan pala. Ngayon lang po na rin narinig yan kay GM Garma.
Mhm.
At kung sakasakali, sir, na dumaan nung pagkakataon ninyo, eh, ito po ba'y inyong kukonsintihin o ito po ba'y inyong agad na haharangin kung sakasakali, Sir Oca?
Alam nyo, John, na even yung sinasabi nga ng paulit-ulit na sinasabi ng ating Pangulo sa telebisyon, alam naman po natin, no, kung ano sinasabi niya, no? Sa ground po, at hindi rin naman tayo nag-utos. In fact, in fairness po sa ating Pangulo na sinasabi nila kung merong utos sa amin si Pangulo na yun nga ang sinasabi, kung ano sinasabi niya sa TV ay sinasabi niya sa atin personally. Wala pong ganun, John. So hindi po tayo nag-utos kailanman, no, sa ating mga people on the ground, yung mga commanders on the ground natin na ganun ang gagawin na pumatay ng pumatay or even yung rinirepit natin yung sinasabi ng ating dating Pangulo kung ano sinasabi niya sa TV.
Apo.
No, palagi po nating sinasabi sa ating mga commanders on the ground na sumunod sa batas ng ating bansa, no? At of course to respect human rights, no? Yun po ang sinasabi natin palagi doon.
Apo.
Hindi po tayo, alam naman natin doon kung ano po yung lawful and unlawful order, no?
Apo, apo.
Nasa presidente na po dati yan kung ano talagang ibig niyang sabihin pag nagsasalita siya sa TV. Pero as far as we're concerned, John, wala po kaming binigay at hindi natin tinolerate kailanman yung mga ganong gawain, no? Alam niyo naman, nung panahon ko, John, doon po tayo talaga naghigpit sa pagdidisiplina sa mga kapulisan, no?
Apo.
Siguro records will speak for themselves at siguro po diyan po ako nakilala sa pagiging stricto at pagiging disciplinarian natin. Kaya po ako pinili na maging Chief PNP nung panahon ko dahil sa paghihigpit sa ating mga kapulisan at pagdidisiplina sa ating mga kapulisan.
Opo.
Remember, meron po tayong mga on our own nung tayo naging regional director ng NCRPO, dyan po natin pinagre-relieve at pinagpapailan ng kaso yung mga pulis.
Apo.
Nag-umpisa po yan, John, doon sa Pasay, kung maalala nyo, no? Meron napatay yung mga pulis sa loob ng police station, pinailan namin ng murder cases yung mga pulis po doon. So pinakita na namin, una pa lang, few months pa lang ng war on drugs, na hindi po natin ito tolerate yung any wrongdoings or yung mga gawain na that is beyond the law.
Apo. Apo.
No, para po makita ng mga kapulisan natin na hindi pala pwedeng lumabag sa batas kahit na merong naririnig silang ganon.
Apo.
Eh, pero paulit-ulit po natin sinasabi doon na wala pong binibigay sa atin na directly or indirectly na order sa ang ating Pangulo personal, kahit po yung pag nagkikita tayo sa mga cabinet meeting sa Malacanang.
Apo. Apo. At isa po ako sa magpapatunay with your indulgence, sa Sir Oca, nakailang malaking buy-bust operation. I think kauupo mo pa lang noon bilang Chief PNP at nakita ko naman na lahat ng mga naaresto, buhay.
Di po ba? <laughs> Kaya, mga ilang buy-bust operation yun eh.
Yes,
Ano, Sir Oca eh. Yung mga panahon na yun na bata pa ako, nasa field pa lang ako noon.
yes, John, no?
<laughs>
Yes, John. Kung meron silang mga ganong grupo, then that is between them siguro, no?
Aha. Aha.
Between Leonardo and Garma and others, kung sino man po ang na-involved doon, no?
Apo. Apo.
Siguro sila po ang pwedeng sumagot niyan. Pero as far as we're concerned, John, wala po kaming
Mm. Mm.
nakuhang information na gano'n. Even yung sinasabi na yung reward system, no?
Mm. Apo. Mm.
Yung baka sila po ang meron, sila-sila, hindi natin alam, no?
<laughs> Alright. Alright.
Pero as far as I'm concerned, in fact, malayo pong makarating sa Chief PNP yan, John, kasi kung meron man reward system sa baba, ang dami pong, remember yung chain of command ng PNP, napakalayo po from siguro from police station up to the, tandaan nyo, pag nag-operate po yung police station, meron pang section leader yan, may team leader pa yan, may chief of police pa yan.
Aha. Apo. Aha. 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 Aha.
Nung pong ako'y RD, meron pang dadaanan pong stasyon yan, meron pang staff na dadaanan, tapos meron pa po sa district yan, bago po makarating sa regional director.
Correct, correct. Mhm. Mhm. Alright.
Opo.
Alright. With that, nasa inyo po ang pagkakataon, Sir Oca, mensahe po sa ating mga kababayan, lalo na sa pahayag ng kasalukuyang Chief PNP na layunin niyang mapabango at maiayos uli ang imahe ng pambansang pulisya sa harapan po ng publiko. Go ahead, Sir Oca.
Well, una-una, maraming maraming salamat sa pagkakataon po na binigay niyo sa atin ngayong umaga, John, o sa ating mga kababayan. At rest assured na yung pong katotohanan ay talagang dapat ay lumabas dyan dahil yan po ay deserve ng ating mga kababayan na malaman kung ano talaga ang katotohanan. At kami naman po ay confident na lalabas ang katotohanan dyan at sabi nga, the truth will always set you free. No less than si GM Garma po ay nagsabi niyan. At sana nga lumabas po ang pawang katotohanan dyan para po matigil na at matuldukan na itong hearing at saka yung kung anong mga haka-haka, no?
Mm-hmm. Apo.
At of course, ang katapusan po niyan, sabi nga natin, ay papatungo sa ating korte yan. So maghintay po tayo mga kababayan, huwag po tayo mag-speculate dyan.
Apo. Alright.
Maraming maraming salamat po.
With that, Sir Oca, as always, bukas po ang programa at himpilang ito kung may mga pagkakataong muli na kinakailangan ang inyong pahayag. Maraming salamat, sir. Good luck. Good morning. Ingat po.
Maraming maraming salamat, John, at magandang magandang umaga po. God bless.
Yan po mga kabalitaktakan, kabalitaan, si dating PNP Chief, General Oscar Sir Oca Albayalde.